Kami sa mga makikipot na daan.
Mga Jive, magandang araw. At ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog dahil nga pinagbabawalan tayo mag-vlog dito sa trabaho. So, okay lang at magba-vlog pa rin tayo. Ayan, at bibiyahe nga tayo ngayon mga ka-jive. Papunta tayo ng Pinili at magkakarga tayo ng mga RC pipe o yung gagawing imburnal, no? Lusob. Yan. Pero hindi ko na siguro ipapakita sa inyo. Gagamit nga tayo ng self-loading na truck. Yan. At siguro ipapakita ko na lang yung mga ibang detalye pero hindi yung buo. Ayan. So, yun lang mga ka-jive, at abangan niyo po yung adventure natin sa araw na to. Yun mga ka-jive, nandito tayo ngayon sa isang bodega at nagkakarga tayo. Pero katulad ng sabi ko, hindi ko na ipapakita sa inyo kung ano yung ginagawa namin. Ayan, at yung naririnig yung maingay, yan yung forklift. Ayan, so waiting muna tayo dito sa ano nila. Ayan, no? Lapit sa kanilang bodega. Dito sa silong ng mangga, ayan. Ayan. So, yung pagkatapos nito, pag nakarga na tayo ng semento mga ka-jive, diretso na tayo doon sa area na kung saan natin i-drop yung mga kinarga natin. Tara!
Nakarating din tayo sa wakas. Ito yung project site. Oops! Ala. Yung mga ka-jive, nandito na tayo sa site at ibababa natin yung mga kinarga nating mga pipe o yung pang imbornal, lusob. Ayan, at ito nga yung site. So hindi ko na ipapakita sa inyo. Binababa na natin mga ka-jive yung mga kinarga natin. Pagkababa nito is eskapo na tayo. Uwi na tayo. Balik na tayo ng motor pool. Yun mga ka-drive, at pauwi na nga tayo pero may dadaanan pa tayong bakal, no? Dahil yung truck na hawak natin ngayon ay self-loading. Yung Isuzu, pero 14-wheeler yung hawak natin ngayon mga ka-jive. At mahaba nga. So <laughs> medyo challenging talaga kasi mahaba siya, pero okay lang naman. Medyo luma na rin pero ayos pa rin, malakas pa. Kaya yun, daanan lang natin yung bakal dito sa isang project site and then uwi na tayo. Yun mga ka-jive, nandito na tayo sa office, sa motor pool. At tinanong lang ng kasama ko kung ibababa yung mga bakal na backlog natin.